Nakabitin sa ere habang nakabaligtad ng halos kalahating oras. Ito ang nangyari sa mga sumakay sa isang ride sa isang amusement park sa Ontario, Canada.
Oh my God, no way.
Tumirik kasi ang tinatawag na lumberjack ride na kanilang sinakyan. Kalaunan ay naibaba ang mga nakasakay ng maintenance team ng naturang amusement park. Dalawa sa mga sumakay ang inassess ng medical team para sa chest pain. Ayon sa pamunuan ng amusement park, tumirik ang ride bandang ten forty ng gabi at naibaba ang mga sakay nito eleven oh five p m. Nagsagawa na ng investigasyon patungkol sa pagtirik ng naturang ride.